Welcome to Beauty 101. Sige na.
Rakan!
Hindi makita ang itsura ni Janelle. Wala nang ano, na. Amo ra mag-apply kang oatmeal kag honey kuno. Mga biga-bigaan. Si Tata. Hindi ako mag-testing ka na, no? <laughs> Para ano? Panit. Ganami ka ng panit. Talalan, talalan, ting tung ting tang, tung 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 tung, tinononon. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako sa kagustuhan mo? Sapat na ang minsan. Ah. Tapos na, tapos na. Boards, tapos na boards. Ano gid ang itsura, yaman? Daw tsura man? Ah, so, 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 no. Ang isa, way na ima. 创造了是他他他那啥呢？是他那啥？啊，这边啥呢？这种听了啥？啊，听了啥？这个，就会就我就就我啥？这那啥呢？搞的，就做来啥？说，就做了谁？这个了，这个做啊，啊，这个来啥？
Nami
Nami kano, nami? Ano, boards? Nami, boards? <laughs> Uy. Ang isa. Waay gid. Waay gid sabat-sabat. Batiis nga daw fried chicken. Nga maputi-puti. Ang isa. Hilig gid magpagwapa. Ang isa ya. Na, tulok pa, tulok. Tulok pa.
Ano ini?
Na, ah.
Ano yung
<laughs> Tingnan.
Tama ka saan?
Ame.
Ikaw ang practical ka ko.
Baw, batiis. Daw chicken wings. Ako bi? Ako bi? Ako bi? Ako bi? Ano ako niya? Ha? Ha?
Ora dangat pa mo.
Gwapo na niya? Sige, dito ko na, upod na, oh. Ilang gid lang gid ha?
Kaya mo tikod? Good. Ha?
Ako din na rin.
Ang isa, mapa-enroll man. Ang isa, mapa-enroll man. Gay pusikos ang gali, kay mapa-enroll man. Muna yung ginatawag nga pagwapa.
Pagtugata.
Kay i-post ang picture sa Friendster. Mo uso na yung picture, picture.
Picture.
Picture, picture. Ano mo?
Ate,
Isa na isa, na isa, na isa, isa. Uy, ano yala? Siling sa isa. Ano nang ginahimo nila man? Ito ka nami haw. Este, ito ka nami gali haw. Tilawan tabi, tilawan tabi.
Balik dyan eh, dila.
Hindi kuya. Una ya. Mga pagkaon, sneakers na ya.
Hago.
Hindi, masahe-masahe pa na ako no. Pagkatapos,
Nami, no?
malamig, malamig.
Wow.
Ay, hindi. Ito ya.
Madalas ko sa no? So, nami, ikaw, hindi. Mama,
Ang isa, oh, naisa, naisa, oh. Sa basa lang sa libro, pa ang ini nga ano, impormasyon. Alin ko na sagi. Ano plano ta? Mga gita na lang. Mga gitot niya nga style ya. Oh. May skalag nila, oh. Kita mo nga. May mga si himas niya man. Ano siya man? May isa nagsulod. Isa. Oh. May naisa pag isa. Oh, tilawan niya, tilawan. Away siya kano na isa. Hindi. Oh. Cellphone naman. Ari na, balik na ta sa oatmeal nila. Oh. Okay. Ano na? Pwesto na isa, oh. Dugay pa na saya. Focus sa imo. Masa-masahan mo sa nga simento, bla.
Gago?
Para na hindi.
Paano sa yaon ko? Ano?
Espalto.
Dakal?
Eh, espalto nami. Para pino-pino, bla.
Hindi, ano lang, hindi pa. Gagaya,
Na ano nang ginahimo nila man? Ay, ilam, ah. <laughs> Ay, man, nawak na ako gani, ah. Ay, sus, ay, napagkyut ako. Ay, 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 ano to? Ay, ang buhok, ay. Baba, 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 sungad. Oh, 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 ah, oh, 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 mabato ko, mabato ka. Kadlaw ka talaga, eh.
lang.
Oh, ari na, oh, sa Beauty 101.
Ano yung award?
Sabat pa, sabat pa. Ay, ilong na ni man, ano ni man, ano ni man? Be, ting, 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 ting. Uy, ay.
Uy, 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 ay. Dugay pa ang isa. Eh, si Maldita, oh. Eh, prima donna nga mga.
Mura pa, ito. Ano yan ito?
Oh, ang isa na, ang isa na. Ang isa. Ang isa. Oh, ara na, ara na. Malapit ng isa isa, oh.
Ay, may hair. Ano man bigay ka namin? Ang mga dyan, shortcut.
Oh.
Anay.
Ano ni makatol man? Makatol? Ano ni man? Ano ni makatol man? Ano kakatol gid man? Ay. Oh, kadlaw pa. Oh. Oh, painroll ng isa. Painroll.
Kasunod, mga kabang ano eh.
Painroll ng isa, oh. Ah.
Paano ka
Kayuhon ko ang akong buhok. Oh, ara na, gusto na. Oh. Oh, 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 fight. Si ato na beauty expert from Agi.
Eh, ano?
Agi, agitot nga pamaagi bla. Ara na. Tampi lang. Do kay Daddy Ed na na saya.
Dadi, eto nga.
Gawang yellow na.
Kaka? Hindi mo tangan, di man ang dadiad mo.
Kadlaw. Uy, kanabi. <laughs> Ano na, gibutan ng oatmeal.
Ay, nami, ano?
Ay, daw planggana.
Oo, nami.
Para mano na saya.
Para magkinis ang imo nga skin, eh.
Ah.
Duga, duga, sa gano'n, iba lang natandog niya, pores niya. Ano?
Okay, ginatandog gid man. Siyempre. Ay, kagwapang.
Hello?
Uy, daw ginautog. Uy, uy. Wala na, kana, kana, dilapi, dilapi. Uy, mahulog. Uy, uy, uy. Uy, ay, wala. Gamayan lang. Anong sabor?
Uwi ka sa namin kasi pa-facial ka.
Do, ano? Do ginautgan, no? Uy, ala.
Hindi lang naman.
Basa, basa.
Ano ko? Ilabhan ta lang, may duguay, wag sabihin.
Yan na.
Hindi ako seryoso man.
Uy, kutsilyo. Ginapangitan kutsilyo. Uy. Ano ito kutsilyo? Labuon niya, labuon niya. Ha? Ha? Sama ni, saon man niyo. Oh, ginta mo kanto yung ano. Patyon tani, patyon tani. Ay na.
Jai! Mabukal, Jai, ka ng water. Kami ba? Ano?
Yaki. Ano na yaman? Yaki. Ew. Gatulok lang ko pa daw na yaki gito ya. <laughs> Kadlaw lang ko gani. Ah, eh ilam ah.
Ano pa? Ano pa plano niyo?
Kainit ako, guys.
Sa buhi, no? Ay. Kuya, simple lang kuya. Sa dili na madulaan sigarilyo ang kalibutan. Buhi na ko na ya. Ha?
Post ko sa YouTube, eh.
Hindi na nga. Kay do ka, ano? Nuya ko.
Post ko sa YouTube, ah.
Nuya ko ya. Nuya ko ya. Bakit? Bakit ako iniwan? Ay, ilan? Mga kadramahan sa pangabuhi.